Kumusta, kumusta mga ka-M L Vlog? Ito nga pala ang aking kaibigan sa may taba ng kanyang camera. Ayun po ang aking kaibigan. Ayun po mga, mga aking mga tropa po, mga kaibigan. Ayun po mga tropa, nandito po kami sa may hanto mga tropa. At kami ay nag, nagpapares dito. Ito po mga tropa, maganda ang view rito. Marami po mga chicks talaga dito. Kaya gusto gusto ng kaibigan kalbo, kinis kintab ang ulo. Ayun po mga tropa, ayun nga po pala kinakain namin pares mga tropa. Ayun po mga tropa. Diyan na po kami dito mga tropa. Eh po, tropa, si ate, nakatingin po, ganda naman ni ate. Sana, uy, ito po ang aming tropa, si Sada Boy T V. Andin po nga po, gaano kabait po niya, siya po nag-ano ang aking kalamansi. Andiyan kami kumakain dito sa Pares.
Nice.
Mga tropa, kain lang time. Kain po tayo mga tropa. Ay po mga tropa, tignan niyo po ang aking pagkain mga tropa. Yan, dyan po kami. Medyo natakpan pa ho yan mga tropa. Dahil sinong po sa akin yan mga tropa. Ito tropa, unang subo. Yaw. Mmm, yummy. Sarap ng guys. Pangalawang subo. Mmm, sarap.
有人，
Eh po mga tropa, kain ako ng kain dito. Walang, walang hinto. Pang rapid po ang aking bunganga rito mga tropa. Ayun po mga tropa. Ganyan po kami mga kumain mga magkakaibigan mga tropa. Nilalamnam pa ang pagkain. Ayun po mga tropa. Panglimang subo ko na yan tropa. Ayun po mga tropa. Ayun po. O, sarap po kumain talaga ng pares dito. Sa wakas mga tropa, nabiyahe rin. Habang ako naghihintay ng sakay dito sa B S K mga tropa. At parang na, naramdaman ko na parang uulan mga tropa. Ito po mga tropa. Ganyan po mga tropa pagka nagbibideo. Ayan po mga tropa. Yan na nga po, may nagbibideo ko rito mga tropa sa B S K mga tropa. Pasukin po natin to mga tropa. Ayan po, peace po raw sabi ng aking kasama mga tropa. Sila ay naiinom muna ng tig isang bote dito po sa B S K. Yan na nga po mga tropa, at, at meron pa po mga dumarating. Ah, isang bisita. Ayan po mga tropa. At nandiyan, nakarinig po siya ng boses.
有人，
Ayan po mga tropa, kalinis ko lang ang aking motor. At nararamdaman ko mga ulan na naman po. Tignan niyo po mga tropa. Medyo nangangamba po ako ngayon. Di araw-araw na lang po ako naglilinis ng bloom bloom. Po mga tropa, medyo umaraw pa naman ho ng konti rito mga tropa. Pero okay lang din. Pero uulan din po yan mga tropa. Ganyan po talaga namamasada. Nagta-tricycle po talaga sa Wesleyan mga tropa. Eh mga tropa, umulan na nga rito mga tropa. Medyo malakas na nga ang ulan dito mga tropa. Pero kahit na, mamasada pa rin tayo mga tropa. Ito po mga tropa, naghihintay na nga ako ng pasahero dito mga tropa.
Nice.
At ang baka mabiyahe pa ako.
Eh po mga tropa, medyo walang katao-tao dahil linggo po kasi ngayon mga tropa. Po mga tropa, punta pa yung mga motor na kasama ko mga tropa. Ito na nga po mga tropa, naghihintay na nga ako ng sakay dito. Po mga tropa, napakamot pa ako ng ilong mga tropa. Ganyan ang mga pogi na ako mapapakamot ng ilong mga tropa. Tamang chill lang. Po mga tropa, napagsakay na nga pala ako dito sa Mega Center. Hepo mga tropa, sa wakas na biyahe rin po mga tropa. Dito po sa Mega. Dito ko po ang aking binaba ang aking pasero. Maganda. E po mga tropa, lumipat na nga ako rito mga tropa sa likod. Baka sakali mabiyahe rin ako dito. E po mga tropa, basa po ang lapag. E po mga tropa, naghihintay ko ng pasero dito. Baka sakali masakyan ulit ng isang magandang binibini na magandang dilag. Paano po mga tropa? Hanggang dito na lang ako. Maraming salamat po sa inyo sa panonood ng aking video. Goodbye, God bless po sa inyo lahat.
There's a